Hi guys! Welcome to my vlog. Ito, pumunta tayo ng A T M booth. Tapos, magwi-withdraw tayo na walang ginagamit na A T M card. So, ang gagawin lang natin is, i-open lang natin yung apps natin sa phone. Tapos, ano natin yung Blik. Tapos, pagkakuha ng Blik code, pag lumabas yung Blik code, English, ayan. Tapos, Blik withdrawal. Press and cancel the Blik code. See. Yan natin na, hide ko na lang. Send. Tapos enter. Ayan. Tapos, mamimili ka kung magkano yung i-withdraw mo. five hundred. No na lang. Ito guys, ano, um, wala kang ginagamit na A T M. Tapos, i-confirm mo siya sa mobile phone, phone mo ng PIN number mo. Tapos, confirm mo lang. Ayan, transaction na. Tapos, ayan na, may cash na siya. Wala guys tong ano ah, A T M card. Kaya okay lang na mag-withdraw ka na walang ginagamit na A T M card. Ayan, five hundred. five hundred ba to? Ang dikit-dikit kasi. Oh, ayan, five hundred nga. So, ganun lang kadali. Kapag kayo nagka-problema na wala yung A T M nyo, okay lang yan na gumamit kayo ng mobile phone. Kasi, basta may once, may apps kayo ha. Kasi ganyan ang sistema dito sa Poland. Okay lang na wala kang A T M. Basta may mobile phone ka, makakapag-withdraw ka sa mga A T M machine. So, less hassle. Kasi ako, naranasan ko na wala yung A T M ko. Hindi ko alam kung saan nung buntis ako. Or may naiwanan ko something or nahulog ko something. Hindi ko alam kung saan. Hindi ko siya mai-report agad kasi medyo malayo sa amin yung branch ng bangko ko dito. thirty minutes away. Eh, winter noon. Hindi ako ba, pwede basta-basta makapag, ano, makapagbiyahe. Kasi nga, nakakatakot magbiyahe dito pag winter. Madulas. <clears throat> Tapos, ayan. Tapos na tayo.
Kapag lost A T M naman, madali lang naman guys. Punta ka lang sa bangko mo. Tapos, i-report mo kung na-lost A T M ka, tapos papalitan nila ng bago. Tapos maghintay ka ng five working days para mapalitan nila yung ano mo, bagong A T M. Hintayin mo na lang ipadala sa ano, sa bahay mo, sa address na binigay mo. Kasi ako, ang ginawa ko, nag, nag-lost A T M ako, kwan, um, nagbago rin ako ng kwan ko, ng address ko. Kasi pa, for safety daw sabi ni ano, ni Josawa. Ito, kita niyo yung police station, dito lang din sa amin. <laughs> Kaya, kaya ingat na ingat ako eh, kasi nasa sentro kami. Tapos, so ayun guys, after na to, pupunta na lang ako sa sa supermarket. Bibili ako ng mandarin kasi nga masama yung pakiramdam ko, yung gusto kong kinakain. Sana makatulong at ano. Ang hirap kasi nga si Rere, hindi ko maalagaan ng maayos, nakakaawa yung bata. So ayun lang guys, thank you for watching.